Ang lalaki sa kotse ay hindi yung lalaking nahataw niya ng mic, kundi yung lalaking kalbo na nang nagdaang gabi lang ay inanyayahan niya sa ibabaw ng entablado habang kumakanta siya sa Aquarius Pub House sa Santa Mesa, Maynila. "Hi, sakay na," ang sabi, ngiting-ngiti. "Natatandaan mo pa ba ako?" "Ha? Ah, eh, yeah. Halika na, sakay na. And don't worry, hindi ako kasing basta ng lalaking iyon na hinataw mo ng microphone. Bakit? Nakita mo yung nangyari kanina?" "Oo, may nag-text lang sa akin kaya umalis din ako kanina. Pero bumalik din ako agad. Doon na nga lang sa bandang hulihan ako napapwesto dahil puno na sa harapan ng stage." Ah, ibinukas nito ang pinto ng kotse. "Come on. May business proposal akong i-offer sa'yo. Anong malay mo? Baka magkasundo tayo." Nag-isip si Marian. Tinansya niya ang pagkatao ng lalaki. Sa dami na ng nakasalamuha niyang tao, more or less ay nababasa niya ang karakter nito. Medyo nag-failed nga lamang siya kanina sa pagbasa ng karakter ng lalaking nanghipo sa kanya. "Tungkol saan naman ang business proposal na sinasabi mo?" Ngumiti lang ang lalaki. "Halika, sumakay ka muna at maghanap tayo ng bukas na restaurant. Saka natin pag-usapan. Tungkol ba sa pagiging singer ko?" Ngumiti uli ito. "No, iba. Actually, hindi ako mismo ang may business proposal sa'yo." "O eh sino?" "Boss ko." "DOM ang boss mo?" Natawa ito. "Hindi DOM, kundi DOW." "Dirty old woman?" "Exactly. Nasaan siya? Saka ako sasabihin sa'yo kung saan mo siya matatagpuan kapag nakapag-usap tayo." Sandaling nag-isip si Marian. Pag-uway ipinasyang sumakay na nga sa kotse ng lalaki. Dahil kung babae, natiyak niya ang i-offer nito ay hindi monkey business. Isa pa, naengganyo na rin siyang sumakay sa kotse ng kalbong lalaking ito. Dahil ang totoo ay kinakabahan pa rin siya tungkol sa customer na nahataw niya ng microphone sa noo. Baka hindi agad siya makakuha ng taxi at dumating naman ang lalaking iyon. Alam niyang dinala iyon ng mga kasamahan sa pinakamalapit na ospital para matahi ang mahaba-haba rin namang hiwa sa noo, dala ng malakas na paghataw niya. Humantong sila ni Kalbo sa isang restaurant bukas 24 oras. Kapit sandwich ang in-order niya para sa sarili. Ang kay Kalbo, dalawang boteng beer. "Siya nga pala, siguro naman ay natatandaan mo rin ang pangalan ko, ano?" "Oh yeah, I have a quite retentive memory. You're done right." Tama, matandain ka nga. Tinimpla ni Marian ang kanyang kape. Nang matimpla ay tinikman iyon. Tamang-tama sa kanyang panlasa. Sinimulan niyang kainin ang kanyang egg sandwich. "Now, ano ang business proposal mo? Este ng boss mo?" Tanong niya. Nagpunas siya ng tissue paper sa palibot ng bibig. "Wala ako sa posisyon para sabihin sa'yo ang proposal." Anito nang makatungga ng beer. Ang gusto niya lang iparating sa'yo ay kung gusto mo raw bang magkaroon ng instant 2 million pesos. Napahinto sa tapat ng dibdib ng dalaga Ang isusubong sandwich na nakatingin sana. Napalunok siya at nabanggit na halaga. 2 million pesos. Tumataginting. Pinapaikot mo ba ako? Nananansyang tanong ni Marian kay Don. Tumawa si Don. Look, anitong napailing ng panang bahagya. Driver lang ako. Family driver. Bakit naman kita paiikutin? Malaking halaga ang sinasabi mo. Galante ang boss ko. Pero ano ang ipagagawa niya sa akin? Bakit magbabayad siya ng ganun kalaking halaga? Naantala ang pagsagot ni Don. May alam ako sa plano niya, pero gaya ng sabi ko kanina, wala ako sa lugar para sabihin sa iyo kung ano ang gusto niyang ipagawa. Ayaw kumurap ni Marian habang nakatitig sa mukha ni Don. Binabasa niya sa anyo nito kung ito ba hindi nagbibiro lamang. Pero naisip din naman niyang walang dahilan ng lalaki para magbiro sa kanya ng ganoon. Wala ka man lang hint kung ano ang gustong ipagawa sa akin ng boss mo. Sakaling pumayag ako makipagkita sa kanya. Tanong niya. Umaasang kahit kaunting impormasyon ay mabibigyan siya ng lalaki. Umiling ito. Kung interesado ka, siya na lang ang kausapin mo. Sa kanya mo malalaman ang buong detalye. Napailing din si Marian. Alam mo mahusay kang tauhan. Sinusunod mo kung ano ang iniuutos sa'yo. Iyon ang trabaho ko. Ang sumunod sa ipinag-uutos na nagpapasweldo sa akin. Wika nito. Ang totoo, gastos niya ang pagpunta-punta ko sa mga club. Binibigyan niya talaga ako ng budget. Para ano? Para maghanap ng isang gaya mo. Gaya kung ano. Yung artistic. Yung ang trabaho ay nasa entertainment. Nangunot ang noo ni Marian. Anong kinalaman niya sa gusto niyang ipagawa sa akin? Siya na lang ang nakakaalam nun at may dinukot ito sa bulsa ng polo. Mandin ay nakahanda na talaga para ibigay sa kanya. Yun lang ang laman ng bulsa niyon. Calling card. Siya nga pala. Kung interesado ka, sa numerong ito mo siya makokontak. Tinanggap ni Marian ang calling card. Binasa ang nakasulat sa pangalan doon. Guadalupe Mejia, proprietor at manager ng isang recruitment agency ng tanggapan ay matatagpuan sa Malate, Maynila. Sa ibaba, tatlong set ng telephone number ang makikita. Nakasulat din doon ang numero at mobile phone. Inilagay ni Marian sa kanyang handbag ang calling card. Maya-may kinawayan na ni Don ang waitress. Nagbayad ng chit at nagyaya ng umuwi. Ihahatid na kita sa apartment mo, ang sabi. Napatingin si Marian sa mukha ni Don. Alam mo, sa isang apartment ako nakatira? Takang tanong niya. Matagal na. What? Ang totoo ay matagal na kitang sinusubaybayan, ang sabi. Tinitingnan ko kung may sabit ka. I mean kung may nagagarahe sa'yo o kung may boyfriend na sumusundo. Bakit kung meron? You will not be qualified for the job kung meron ka ng alinman sa dalawa. Bakit naman? Yun ang bilin ng boss ko. Ni Guadalupe Mejia? Oo, mga ilang taon na itong boss mo. In her mid-60s, pero mukhang mas bata.
Nagpapabanat ng mukha. Natawa si Marian. Chismoso ka ha? Totoo ang sinasabi ko. Kung ganun maganda siguro ang boss mo. Glamorosa siguro. Ikaw na ang humusga pag nakikita kayo. Teka, interesado ka bang makipagkita sa kanya? Bakit gusto mong malaman? Para masabi ko sa kanya. Kung hindi, patuloy niya akong paghahanapin ng gaya mong willing tumanggap sa trabahong gusto niyang ipagawa. Obsessed siya sa bagay na gusto niyang ipagawa ha? Siyempre, basta sa pera, handang gawin ng boss ko ang lahat. Ayun, naisaloob ni Marian Ferriols. Pera, iyon ang bottom line ng kung ano man ang bagay na iyon na gustong ipagawa ng boss ni Don. 99% ng bawat aksyon at kilos ng isang tao ay kwarta ang dahilan. Pumayag si Marian na magpahatid kay Don sa tinutuluyang apartment. Maganda ang vibes niya sa personalidad ni Don. Palagay niya mapagkakatiwalaan. Parang silang matagal na magkakilala habang nagsakay na sila ng kotse. Nagkukwentuhan na sila na akala mo noon pa lang na naging magkaibigan. Sa tansya ni Marian ay mga 40 na ang edad nito. Palagay ang loob ng dalaga sapagkat alam niyang walang balak manligaw sa kanya. Dahil kung nagbabalak itong ligawan siya, tiyak na hindi nito aaminin ang tunay na uri ng trabaho. Pero dahil inamin, nalaman ni Marian na walang balak magyabang. Ang marami kasi sa mga nakikilala niyang lalaki, paghahambugan muna siya bago siya digahan. Ang akala yata ay makukuha siya sa kahambugan. Sige ha, thank you sa hatid. Sabi niya nang ihinto nito sa tapat ng tinitirhan niya ang kotse. Walang anuman. Bumaba siya. Tatawag ka kay boss. Bahala na. At kumaway pa ito sa kanya. Saka pinasibad ang kotse. Mula sa labas ay inabot niya ang trangka ng gate na bakal. Muli niyang isinara iyon nang makapasok. Kasalukuyang kinukuha niya ang susi sa loob ng handbag nang may mamataan sa semento, malapit sa main door. Napamulagat siya nang makilala kung sino yun. Napatakbo si Marian palapit sa teenager na lalaking natutulog sa semento. Sapin ng maliit na karton, nakabaluktot ito na parang giniginaw. Toto, sabi niya. Hoy Toto, bunsong kapatid niya si Toto. Mga 15 anyos. Unang sulyap pa lamang ni Marian sa nakabaluktot na binatilyo ay nakatiyak agad siyang ito ang kapatid niya. Nagising si Toto. Dumating ka na pala ate, ang sabi. Dahan-dahan itong bumangon. Nag-inat. Bakit dyan ka natulog? Awang-awa si Marian sa kapatid. Kanina ka pa ba? Oo, sagot ni Toto. Inabot ako ng antok at di ko na natiis. Kaya naghanap ako ng karton at ginawa kong banig. Bakit kasi dumarating ka rito ng alanganing oras? Paninisi niya sa kapatid. Alam mo naman ang oras ng trabaho ko, di ba? Kahapon pa sana ako ng hapon dumating dito. Ang kaso nasiraan ng bus na sinakyan ko. Kaya heto dumating ako dito ng alanganing oras. Napailing si Marian. Tumayo ka na dyan. Tumayo na rin siya at kinuha ang susi ng handbag. Binuksan niya ang pinto at magkasunod silang pumasok. Bakit ka napasugod?
Natanggal siya ng sapatos. May malungkot na balita, ate. Sabi ni Toto na naupo sa mahabang sopa. Napatitig si Marian sa kapatid. Bakit? Ano ang malungkot na balita? Ang itay. Parang binundol ang dibdib ni Marian. Ang itay? Bakit napano ang itay? Inatake. Nasa ospital siya ngayon, ate. Naramdaman agad ni Marian ang pag-iinit ng kanyang mga pisngi. Umuwi siya sa probinsya at namatay din ang kanyang ama. At nangako si Marian sa ina na gagawa siya ng paraan para magkaroon sila ng pera. Kaya lumuwas uli agad siya sa Maynila, dala ang calling card na ibinigay sa kanya ni Don.